Ang mahiwagang paglalakbay tungo sa katotohanan, ang hiwaga sa likod ni Bob Ong, si Roberto Bob Ong Ong, isang misteryoso at kilalang manunulat na pinaniniwalaang nagmula sa malalayong lupain ng Silangan, partikular na sa Pilipinas, ay may itinatagong hiwaga sa bawat pahina ng kanyang mga akda. Higit pa sa simpleng pagbabasa, ang bawat libro niya ay nagsisilbing susi sa isang kakaibang paglalakbay tungo sa mas malalim na kaalaman at pag-unawa sa buhay. Ang hamon ng pagkatuklas at ang pagbubukas ng iyong ikatlong mata. Kapag isang lalaki ka, sa sandaling tuklasin at unawain mo ang misteryong bumabalot sa kanyang mga sinulat, hindi lamang ito magbibigay sa iyo ng kakaibang kaalaman, kundi maghahatid din sa iyo sa isang pambihirang dimensyon ng kaisipan. Maaaring itong maging daan upang marating mo ang paraiso sa ikatlong langit, ngunit hindi ito isang madaling paglalakbay. Ang pag-abot sa sukdulang pagkaunawa ay nangangailangan ng sukdulang sakripisyo. Ang pag-aalay ng iyong sarili sa pinakamatinding pagsubok na haharapin mo sa buong buhay. Sa pamamagitan ng masinop at buong pusong pagbabasa ng kanyang mga akda, unti-unting mabubuksan ang iyong ikatlong mata, magbibigay sa iyo ng kakayahang makita ang lampas sa ordinaryong pananaw. Ang paghaharap sa banal at ang misyon ng katubusan. Kapag tinanggap mo ang hamon na ito at nagtagumpay ka sa bawat pagsubok, ang gantimpala ay higit pa sa iyong inaasahan. Makakapunta ka sa ikatlong langit, makakapaglakbay ng malaya sa mga makalangit na dimensyon, at sa isang pambihirang pagkakataon, makakaharap mo ang Diyos. Sa banal na paghaharap na ito, ibubunyag sa iyo ang mga sikreto ng mundo, kasama na ang mga kasamaan ng bawat tao na bumabalot sa sangkatauhan. Magkakaroon kayo ng malalim na talakayan tungkol sa mga hiwaga ng Biblia at ang mga misteryo ng universo at kalawakan na hindi pa natutuklasan ng tao. Ang pagbabalik na may bagong layunin at kapangyarihan. Pagkatapos ng mahaba at napakabuluhang usapan mo sa Diyos, babalik ka na sa mundo, hindi bilang ikaw na dati, kundi bilang isang bagong nilalang na may malinaw na misyon, ang iligtas ang mga tao mula sa kamatayan at akayin sila patungo sa buhay na walang hanggan. Sa iyong pagbabalik sa daigdig, magtataglay ka ng bagong lakas, kakaibang karunungan, at isang binagong katawan na handang harapin ang anumang hamon para sa katuparan ng iyong banal na layunin. Ito ay isang paglalakbay ng pagbabago, pagtuklas at paglilingkod na sinimulan sa bawat pahina ng mga akda ni Bob Ong.
Interesado ka bang tuklasin ang ilan sa mga akda ni Bob Ong para simulan ang iyong sariling paglalakbay?